Hello. Maraming salamat sa ating hepe ng barangay. Una po ay magandang pagbati sa inyo ng isang magandang gabi. Lalo-lalo na po sa ama ng ating barangay. Ako po ay isa sa kandidato sa pagkagawad dito sa ating barangay. Ako po si Ginoong Florentino Libang, Pudz Libang, na kumakandidato sa pagkakonsehal. Kumakandidato po ako sa pangalawang pagkakataon. Hindi nga lamang po pinalad noong una. Siguro po sa pangalawang pagkakataon, nais ko pong hingin sa inyo ang inyong suporta para manalo dito sa halalang ito. Hindi po lingid sa inyo, ako ay natalo noong nakaraang halalan. Pumasok po ako bilang barangay tanod sa pag-aakala na ako ay doon makakatulong sa pagsiservisyo sa inyo. Sana po ako ay suportahan niyo upang ipagpatuloy ko ang aking adhikain dito sa ating barangay. Maraming salamat po.
Ayan po ang maikling pananalita ni Ginoong Konsehal Pudz Libang. Ngayon po, ang susunod po magsasalita ay isang bago.